So, kung sabi niyo yung uh, Twitter, uh, Facebook, doon lamang po ma-regulate ma -re na po ninyo sila. Eh. Lahat po ng illegal makikita na ninyo sa pagkikipagtulungan po ng worldwide platforms. N na na nasa web silang lahat eh. Para hindi tayo maligaw kung saan tayo... Uh, kasi sabi niyo kanina, ay, nagsilitaw na ito, dumami nang dumami. Pero kung makikipag-ugnayan kayo dito sa mga Uh, platforms na ito, madali po ninyo silang ano eh, may screen at mapahinto lahat yung mga illegal. Hindi po, ba, po tama ba? tama, po eh? kayo dyan. Kaya po naiulat ko at uh, kung mamarapatin niyo po Senator Marcoleta, uh, ang DICT Secretary na at ang CICC ASEC o USEC na ang magpapaliwanag. Ano na po ang nagawa namin mga hakpa? Hindi, naitindihan ko po yun. Kaya gusto iyo. lang na para madali tayo, kayo po in coordination, DICT and CICT, kausapin po nitong mga worldwide platforms neto. madadali kasi kanina po nagsisip yung blame kasi sa... Doon sa e-wallet. Samantalang ang regulation po, kayo talaga eh. Uh, dapat nga po magpasalamat kayo sa BSP. <clears throat> na walang galang na po. Dahil sa, <clears throat> sa ngayon, nakahanap tayo ng isang solusyon na pansamantala, makatutulong po sa paglaganap nito, lalong na yung mga illegal na pwede pala nilang kahit papano suspindihin yung uh, link na tumutulay sa mga e-wallet para maasog po po yung mga uh, hindi mabuting nangyayari, kagaya ng gustong i- I ipasinag mamaya dito. Ah... Uh, wala po kayong ano eh, kagaya na sinasabi ni senator Pia kanina, mukhang wala kayong in-institute na uh, KYC measure sa mga inyong accredited and approved uh, online gaming operators. Kasi kung meron yon ang laki po ng may tutukulong hindi, hindi basta-bastang nakakapasok yung mga tao na gustong uh, sumali dito sa ganitong industriya. Uh, sapagat alam naman natin na uh, very pernicious lalo na sa mga bata. Sa mga kapitid, kulang na kulang po yung regulatory measures po na dapat sana ay naka, nakatatag na dyan. Para sa ganun, ang pag-uusap siguro natin, konti na lang. So, ngayon po parang nakikita na, there is a complete breakdown of regulatory mechanism. Kaya po tayo nag sa e-wallet. Sapagat yung BSP, mukhang meron silang karakarakan na measure na pwedeng ilatag, gagaya ng nangyari kanina. Uh, na pagdiskitahan -dis nga lang sila sapagkat nasabi pa niya ay 48 hours. Hindi ko naman alam na kaya pa lang gawin. Si sila Jess ko lang, nagkataon lang po na pwede naman palang pa lang gawin. Paano kung walang si wala silang ganoon? De sa mga katid, we are all dependent on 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 uh, pag course uh, uh, regulatory mechanism na, na wala pala. So, uh, Paano po ninyo masasabi ngayon na makakapagtatag tayo ng uh, regulatory mechanism? Sapagkat ang ang, uh, ang direction po ngayon, complete ban. Siguro kung complete ban, mas maganda na po sa akin yun. Eh. Ngayon, kung halimbawa pag-uusapan yung regulation, kung wala naman po kayong masasabi na mekanismo para i-regulate po natin sapagkat ang nakikita namin, dumadami ang problema, yung technology mas mabilis pa sa regulation, paano namin tatanggapin yung commitment ninyo na merong kayong kakayahan? Kasi kayo po yung regulator, yung charter nandito na po eh. Kayo ang regulator, wala nang iba. Patutulong lang kayo sa iba kung kaya kayong tulungan. So how can we uh, make sure na kaya po ng pag um. ang pagre-regulate? Salamat po sa katanungan niyo, Senator Marcoleta. Um, kung mamarapatin niyo po, hindi naman po sa wala kaming regulasyon. Meron po talaga kaming i, yung KYC yung binabanggit niyo, yan po ay pinatutupad sa pangkasalukuyan. Kaya lang, tulad po ng sinasabi ko, ay hindi naman perfecto yung uh, KYC proseso. Kung minsan po, nagagamitan tayo ng mga fake na ID na kung saan, nakapaglalaro yung hindi dapat makapaglaro. Pero gusto ko pong ipaalam sa inyo at uh, uh, i ma i-furnish ko din po ng kopya ang ang committee. Meron pong rules and regulations tayo sa lahat po ng ating mga license operators. And Baka ang sinasabi po. mo, Chairman Al, yung regulatory framework for the issuance of gaming licenses for the establishment of gaming. Ito po ay November 22, 2023, meron ka revised regulatory framework for the remote gaming platform November 15, 2023. Meron ding memorandum circular number 6, September 20, 2016, galing sa office, office, of the President. Okay. Meron DILG memorandum circular 2018-25, February 28, 2018. Meron ka circular letter number CL 2021-012, February 6, 2021. Meron kang BSP Memorandum number M2018-002, 17 January 2018. Meron kang Republic Act 9487, ito yung Pagcor Charter. Ito ba ang sinasabi mo na regulatory environment na po pwede mong ilaban dito sa lumalaganap na o ng salot na sinasabi ng chairman kanina? Opo. Um, uh, yun po, kaya kung mapapansin nyo, halos tuwing every quarter, inirevisa po namin yan para po magkaroon nga ng mga adjustments. Pero eh parang hindi ganun po yung nangyayari. Kaya nga lumitaw ngayon, uh, ang tendency na nga yung direction is total ban to online games. Kasi nga mukhang hindi nga nakikita na meron kayong kapasidad na magpatupad ng regulation. Ako personal, uh, Chairman Nala, gusto kong maniwala sana sa'yo. Pero kung naaalala mo, meron tayong naging pag-uusap tungkol sa ating constituents. Siguro tatlong taon na nakarara. Nandun pa ako sa kabilang house. Kung natatandaan mo pa. Opo. Yung dalawa po. Walang yung, nangyari, hindi ba? Hindi po. Kami po ay nakikipag-ugnayan sa inyong tanggapan. <laughs> meron na pong dalawang nakasay mo, sa inyo. Alam mo, At, alam mo Chairman Al, opo. nandun po ako sa Congress. Hindi opo. po ako malis doon. Nanggang ako ay maging senador. Kinalimutan ko na yung usapan natin. Uh, kaya ako gusto kong talagang by nature gusto kong maniwala sa tao. Uh, talagang dapat ganoon magtiwala tayo sa isa't isa. Pero pagka yung usapan, pinag-usapan, pagkatapos walang mangyayari. Kaya parang nagdududa ako na sa bawat sagot mo, uh, totoo kaya ito? Pwede kayang maniwala ako? Hindi. Kasi meron akong ano eh, meron akong karanasan sa iyo eh. Uh, Senator. Kasi siya ka na kung kailangan ko sabihin opo. ito sapagkat ito importante lalo na itong tinatalakay natin ngayon. Na naintindihan ko po kayo. ah uh, ang totoo po yung ating pinag-usapan ay ipinatutupad pa lang ngayong taong ito. Nagkaroon po ng mga delay sa pagbibili, sa, pag sa procurement. Pero ang maliwanag po, Senator... Hindi eh, ganun ang sinabi mo sa akin. Eh. Meron ka sinabi within the next two weeks. That was three years ago. Uh, actually, not please. Malinaw ang aking memory, uh, Chairman po, birthday po yun ng isang kakilala natin nung nagkita tayo. Kaya nga. So, meron timeline yun eh. May time Opo. frame yun eh. Hindi yung, hindi yung sasabihin like, natin. Nagkaroon po kasi ng problema sa procurement. Ako po hihigilan pa umanhin sa inyo sa kadaylan ng kailangan po palang humingi pa ng clearance sa isang ahensya ng gobyerno. So, na-delay po yon Naalala ko po, eh, nagkaroon din tayo ng follow-up. Hindi tayo kasi pwedeng magtiwala na kapag sinabi natin ngayon, hindi pala natin alam na mayroon palang iba't iba pang mga factors na i-consider. Kagaya ngayon, nag-uusap-usap tayo. Sasabihin mo sa amin na mayroon tayong framework, mayroon tayong regulation. Paano, on my own uh, personal uh, basis, paano kung maniniwala, nakaya mong ipundar lahat ito bakit hindi ako maniniwala na pwede total ban na lang kasi talagang hindi naman po pwede yung regulation kasi nandiyan pa si Chairman Ali eh. kung pwede palitan natin si Chairman Al baka sakaling maniwala ako magre-regulate muna tayo yun po yung usap usapin dito eh. opo ay eh, kung ako naman po eh, ginagalang ko yung inyong uh, uh, paniniwala pero gusto ko pong ibaabot sa hindi paniniwala yung commitment oh, natin yung dalawa eh. na sa, kasi yung, ako yung... nung sinabi mo yon sinabi ko na rin doon sa constituents uh -huh. so ako ngayon ang napahiya Di bali na yon ah, hindi ko naman pwedeng kasi sinabi sa akin ng chairman hindi ako ako oh. po ako na po ng gumawa ng paraan hindi lang po ako masisi ng mga tao oh, po ako pa sa harap ng lahat ay humihingi ng paumanhin pero gusto ko lang pong ipaabot sa inyo na hindi ko po personal na kasalanan, nagkaroon po ng mga intervening events uh, na delay po talaga at uh, alam naman po ng lahat Sir Mal, na... Chairman, karirinig ko lang ngayon eh. Halos dalawang taang milyon ang naibibigay mo sa ahensya ng ating pamal. Marami to Binasa ko sa iyo kanina. Opo. Iba't ibang ahensya. Yung pinag-usapan natin, alam mo ba kung gano'ng halaga lang mo? No? Mm, nagkakahalaga po ng apat na milyong piso. Masisira ba ang salita natin ng dahil doon lang? Uh, ako po'y tulad na sinabi ko, humingi po. ng... Then, gusto ko kasi, Chairman Al, yung pagtitiwala sa isa't isa. Meron kang posisyon na kinakailangan ay pagtiwalaan ng ating mamamayan. Kala, bawat sasabihin mo, bawat sasabihin mo, maniwala ang taong bayan. Doon lang magmumula ang pagtitiwala ng mamamayan sa mga may posisyon na kagaya mo. Ngayon pinag-uusapan natin isang social issue. Hindi natin alam kung yung regulation is the better option o total ban. Hindi natin alam yung social cost will be outweighed by the benefits that your organization or yung yung uh, yung iyong uh, sector na kinakatawan ay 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 makatutulong talaga rito. Ngayon, ang pinag-uusapan natin ang kapasidad mo. Paano mo masasabing mapaninindigan mo ang pagre-regulate kung halimbawa sa usapin lamang na simple. Wag na yun sa akin. Sa iba't ibang panig ng ating uh, lipunan na kinakatawan ng pagkor. Kasi mamaya may magtatanong sa iyo. Halimbawa Sino-sino ba yung naapektuhan na rito? Sino yung mga pamilyang na-victima? Maaaring ako naniniwala doon. Pero kilala mo ba kung ano yung kung anong pangalan ng game, uh, online game operator na yon Na ginamit nung kung sino sa atin ang na-victima na maaaring na ikinalungkot ng pamilya, pinagsisihan ang nangyari. Naki, alam niyo ba kung anong kung sino-sino yung mga tao na may ari ng game online gaming alam nyo po ba? Meron ba kayong listahan? Meron pong listahan. Uh, sa... so nasa legal po siya o nasa legal po? Ah, oh, hindi ko eh. po kasi alam yung sino po yung uh, ipe with hindi ko po kasi kilala. So, oh, pero yung yung kinasangkutan at ano yung ginamit na platform Alam niyo eh, kung sino sinong may ari ng online gaming, di ba? Alam nyo lahat. Eh. Opo. O, ano yung gagawin po ninyo? Uh, hindi ko po alam madidinig natin sa hapong ito tungkol dun sa reklamo. Kasi ganito po yun eh. Kailangan mapalitaw po natin na kayo po'y may kakayahan as a regulator. Siguro, wag na yung operator. As a regulator. Dito po nakasalalay kasi ang kapalaran ng napakaraming ahensya. Dito natin pag-uusapan, ando na po yung benefit na nabibigay nyo. Hindi naman po natin maikakaila yun. Kaya lang merong social cost nga po. Ito po yung titimbangin natin. Napak nga po ito eh. Ako, bilang ako, hindi ko alam kung saan ako boboto ngayon. Kasi kailangan matatag ang paniwala namin. Oh, Matatag ang regulator na yan. Baka sakaling doon muna ako. Kasi napakaraming natutulungan. Ngayon, kung hindi ako naniniwala sa kakayahan ng regulatory uh, mechanism mo, total ban na lang. Wala. It, mamili ka talaga. It, it may be a very hard choice. Pero doon ako pipili. So ngayon, so paano ako magdidesisyon kung hindi ako naniniwala? O, kinakailangan tayo ngayon magdepende sa BSP sa siya ay may kakayahan na suspende ng e-wallet. Ako hindi, hindi ko kilala po kung sino yung mga e-wallets na. But I think they can live up to their own. Eh. Siguro they can, they can sacrifice siguro yung online gaming. I'm not sure how many percent is the go online gaming in the market of e-wallet. Pero palagay ko kung sila-sila lang. kasi eh, siguro yung, e yung, yung game uh, operators na yun, pwede lang itapon eh para sa akin. So, napipilitan tayo ngayon na pumunta sa ibang aspeto sapagkat nagkulang kayo sa regulation. Kasi kaya ko sinasabi kanina, huwag niyong bubugbugin yung, yung isang side na gustong tumulong. So, sometimes you are barking on the wrong tree, pero kayo pala yung dapat na magpundar ng regulation. Yun lang po ang gusto ko, Mr. Chairman. Salamat po. Thank you very much, uh, Senator Mar